Mainit na usapan ngayon ang pagbalik ng Article of Impeachment ng Senado sa Lower House. Ano ang masasabi mo para sa mga pabor at hindi pabor?
Hey, hey! Welcome back to Usapang May Kwenta, kung saan kahit mabigat ang topic, ginagawa nating light, relatable, at syempre, may sense. Ngayong linggo, mainit-init pa ang balita tungkol sa Articles of Impeachment kay V P Sara Duterte na binalik ng Senado sa Lower House. Aba eh parang Shopee return lang ah. Pero teka, legal ba yon? Or trip-trip lang ng pulitika? Let's break it down. Imagine mo to: may kaklase kang inireklamo dahil nangongopya sa exam. Sinubmit mo na yung complaint sa principal's office, kompleto, may test papers, may mga saksi, tapos pagdating ng complaint sa guidance counselor, binalik. Sabi, “Balikan niyo muna, baka kulang pa.” E teka, may proseso tayo, di ba? Hindi ba dapat kapag official na ang complaint at dumaan sa tamang proseso, dapat tuloy na yung imbestigasyon? Sabi sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution, Article eleven, Section three, "The Senate shall have the sole power to try and decide all cases of impeachment." Ibig sabihin, pagkatapos ng House na bumuo ng Articles of Impeachment, obligado ang Senado na ituloy ang trial. Hindi na pwedeng ibalik. Hindi ito optional. Hindi rin ito suggestion. Parang sa basketball: ang House ang nagpapasa ng bola, ang Senado ang titira sa ring. Hindi pwedeng sabihin ng shooter, "Oops, ayoko muna, pass mo uli pabalik." Now, real talk, kung may kulang sa articles, bakit nakalusot sa House? At kung may duda ang Senado, bakit hindi trial mismo ang maging venue para ilabas yung kulang o kahinaan ng kaso? Baka kasi takot tayong malaman kung may basehan talaga. Kasi kung totoo ang sinasabi ng iba na walang laban yan, politika lang yan, edi hayaan nating lumabas yan sa trial. 'Di ba? Kasi kung wala siyang kasalanan, ang impeachment trial pa nga ang maglilinis ng pangalan niya. Win-win. Pero kung hindi natin itutuloy, anong mensahe ang pinapadala natin sa bayan? Na kahit may reklamo, pwedeng isantabi kung ayaw ng nakaupo. Sa huli, hindi ito simpleng laban ng pro at anti Sara Duterte. Ito ay tanong ng prinsipyo. Ang batas ba ay sinusunod o sinusuhulan ng kapangyarihan? Demokrasya tayo. Dapat may check and balance. Hindi pwedeng may shortcut, hindi pwedeng may bypass. Ako ang iyong host, at ito ang Usapang May Kwenta, kung saan kahit controversial, basta't para sa bayan. Pag-uusapan natin, like, follow at share kung sa tingin mo mahalagang pag-usapan. Tom at tandaan, hindi balita ang lumilipas, kundi ang mga taong tumitigil magtanong. Hanggang sa susunod.